Pare mga brother, sinusubukan natin itong 4K 60 FPS ng ating GoPro Hero 8. Titingnan natin kung gaano inaabot ang baterya nito. Ito nga pala ay nasa 100% na fuel charge natin nung nakaraan. At tingnan natin kung hanggang saan aabutin. Kung makakaabot pa ba ang baterya nito sa ating pinagtatrabahuhan o mamamatay na lang bigla mga brother. So yung mga brother, kaganda talaga ng ilaw dito sa may baybayin ng Poblasyon San Pascual. Para talagang hindi tinipid ang mga street lights. Yan o, kaganda ng mga LED lights. Napakaliwanag sa daanan kumpara sa mga barangay na bago sapitin dito. Eh may ilaw nga pero parang kulang. Kulang sa mga motorista. Ang hirap-hirap pagka madilim. Lalo na kapag may mga tumatawid na mga biglaan yan. Hindi agad nakikita ng mga motorista kaya aksidente ang idudulot. Kaya shoutout dito sa Poblasyon San Pascual. Napakaayos na bayan. Mukhang madaming nagsusulputang mga truck ngayon sa mga oras na ito. Palibasa ngayon ay Sabado. Wala gaanong mga sasakyan at walang truck ban ngayon, ngayong araw ng Sabado. Kaya madaming mga truck ang nagsisibiyahe sa mga oras na ito. Ito yung mga pagkakataon. Alam niyo mga brother, minsan bumabalik talaga yung mga alaala natin ng kabataan. Kaya salamat sa mga nagpapa-remind sa atin, nagpapaalala sa atin yung mga nagawa natin ng kabataan na nakakatuwang panoorin yung mga nagbablog ng mga batang 90s. Na minsan talagang namimiss mo yung mga ganong gawain. Lalo na kung galing ka ng school na hindi pa uso ang cellphone. More on physical activity. Pagkakauwi natin, maglalaro tayo ng mga prisoner. Yun yung mga sikat nating laro nung kabataan tayo, prisoner. Tuwing hapon yan, magdidilig tayo ng guhit. Tapos doon na tayo maglalaro hanggang sa matakpan na ulit yung diniligan natin at diligan ulit natin. Nakakatuwa talaga. Tapos tumatakas tayo tuwing tanghali, magsasaranggola. Imbis na matulog tayo, eh magsasaranggola tayo sa labas. Ilan lamang yan mga brother sa ating mga ginagawa nung tayo'y kabataan. Hindi kagaya ngayon. Iba na yung mga pinagkakaabala ng kabataan simula nang nauso ang cellphone. Naging more on social media na. Madami nang napapanood ng kabataan na hindi kaya-aya, na dumadating sa point na ginagawa na nila yon dahil Ang akala nila tama yon, pero which is maling-mali. Kaya nung mga kabataan tayo, yung mga batang 90s talaga, yan ang mga malidisiplina. Kung makikita mo pa lang ang iyong ina na may dalang panggarute o yung panghampas, ay talagang takot na takot ka na. Yung dumadating ka pa lang ay umiiyak ka na. Talagang nakakamiss yung mga ganong eksena na pagka matindi-tindi talaga ang iyong magulang ay gagarutihin ka pa ng sinturon na hinihimas-himas pa yung sinturon na, mga brother. Nakakamiss talaga yung mga ganong kabataan tayo na which is hindi na maibabalik kahit kailan, at talagang ite-treasure natin yan hanggang sa tumanda tayo sa mundong ito at may kwento natin sa ating mga magiging apo. Nakakatuwa lang isipin, ang sarap-sarap balik-balikan ng mga ganong pangyayari nung kabataan natin. Kumukurot na lang sa ating mga puso at nagpapasalamat tayo na nangyari sa atin yon. At yan mga brother, tingnan nga natin. 10 minutes, nasa ilang percent na ba yon? Tingnan natin.
70% pa rin siya.